Ano? Hindi na ba talaga kitang mapipilit na sumama sa akin?
Javier, nag-usap na tayo, di ba?
O, sige, sige. Hindi na kita kukulitin. Pero kung may kailangan ka sa akin, anytime, pwede mo akong tawagan, ha? Tsaka mag-ingat ka.
Mag-iingat ka rin.
Martin.
Anong ginagawa mo dito?
Leilani, pwede ba tayo mag-usap?
Wala na tayong dapat pang pag-usapan, Martin. Nagkaroon ka na ng pagkakataon mo magsalita kanina at pinili mong manahimik. Narinig ko na ang kailangan ko marinig sa'yo. Makakaalis ka na.
Martin. Narinig mo siya. Umalis ka na para wala nang gulo.
Kung ikaw kaya umalis, importante sasabihin ko kay Leilani.
Pare, umalis ka na. Ayaw nga niya eh.
Bitawan mo ako.
Martin! Martin! Tama! Javier! Martin! Tama na yan! Tumigil na kayong dalawa! Tumigil na kayong dalawa! Tama na yan! Tigilan niyo na yan! Javier, sige na. Iwan mo na muna kami ni Martin. Ano bang problema mo, ha? Kung nagpunta ka lang dito para manggulo, makakaalis ka na!
Leilani.
Wala na tayong dapat pang pag-usapan, Martin. Malinaw na malinaw na. Pinili mo si Graciela! Mas pinili mo ang babaeng yun kesa sa akin!
Leilani, ikaw lang ang mahal ko. Alam mo yan.
Huwag mo sabihin kung hindi mo naman kayang panindigan. Tinanong kita kanina kung sino ang mahal mo. Hindi ka man lang umimik!
Leilani, intindi mo sana sitwasyon ko. Kailangan lang ako ni Graciela ngayon.
Ano naman ako? Kailangan din kita, Martin. Wala na akong mga magulang. Wala na rin si Kiefer. Ikaw na lang ang meron ako. Ikaw na lang. Pati ba naman ikaw mawawala sa akin?
Hindi, Leilani. Hindi ako mawawala sa'yo. Mahal kita.